Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Ben ay isa sa pinakamalapit na kaibigan ni Lara. Namatay ito sa isang aksidente. At ang lahat sa baryo ay nagdadalamhati sa kanyang pagkawala. Sa burol, ramdam ang lungkot habang tahimik na umiiyak si Lara sa tabi ng kabaong. Sayang si Ben, sabi ni Aling Nena, isang matandang chismosa. Napakabait na bata. Pero alam mo ba, Lara, minsan daw kapag masyadong mahal mo ang namatay, sumasama ang kaluluwa nila sa'yo kung hindi ka magpapagpag. Umiling si Lara. Hindi siya naniniwala sa mga pamahiin. Pero nirerespeto niya ang sinasabi ng matatanda. Hindi ko naman iniisip yan, Aling Nena. Basta gusto ko lang magpaalam kay Ben. Matapos ang burol, nagyaya ang mga kaibigan ni Lara na magpagpag muna sa isang karinderya bago umuwi. Huwag kang uuwi agad, Lara, sabi nila. Malas daw yun, paalala ni Jaime, isa sa mga barkada ni Ben. Ngunit si Lara, pagod at balisa, nagpasya ng dumiretso pauwi. Hindi naman ako naniniwala dyan. At saka, wala namang mangyayari. Huwag na kayong mag-alala, sagot niya bago sumakay sa tricycle papuntang bahay. Pagdating niya, tahimik ang buong bahay. Wala siyang kasama dahil ang mga magulang niya ay nasa ibang bayan para sa trabaho. Binuksan niya ang ilaw. Ngunit tila mas madilim ang paligid kaysa dati. Siguro pagod lang ako, bulong niya sa sarili. Habang naghahanda ng pagkain, napansin ni Lara na parang may malamig na hangin na umihip sa kusina. Nakabukas ba ang bintana? Tanong niya sa sarili. Ngunit nang suriin niya, sarado naman ang lahat ng bintana.
Pagkatapos kumain, umupo siya sa sala at tinignan ang mga lumang larawan nila ni Ben. Hindi niya napansin na unti-unting bumibigat ang paligid. Parang may presensya na nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Maya-maya, narinig niya ang mahina ngunit pamilyar na boses. Lara! Napalingon siya. Ben? Bulong niya habang nanginig ang kanyang boses. Sa kanyang harapan, biglang lumitaw ang anino ng isang lalaki. Si Ben, ngunit ang itsura nito ay hindi na katulad ng dati. Maputla ang kanyang mukha at ang kanyang mga mata ay tila puno ng lungkot. Lara, bakit mo ako iniwan? Tanong ni Ben habang unti-unting lumalapit. Hindi kita iniwan, Ben. Hindi ko alam na hindi na natapos si Lara ang sasabihin dahil biglang naramdaman niyang parang nanlalamig ang kanyang katawan. Lumapit pa si Ben at hinawakan ang kanyang kamay. Samahan mo ako, Lara. Huwag mo akong iiwan ulit, sabi nito sa isang malamig na boses. Sa sobrang takot, tinanggal ni Lara ang kanyang kamay mula kay Ben at tumakbo papunta sa kwarto. Ngunit kahit anong gawin niya, parang hindi siya makatakas. Naririnig niya ang boses ni Ben kahit saan siya magpunta. Hindi mo ba ako naaalala? Hindi ba't nangako kang lagi tayong magkasama? Sumisigaw si Lara. Hindi, hindi kita iniwan. Hindi ko alam na ganito ang mangyayari. Biglang bumukas ang lahat ng ilaw sa bahay. Sa sulok ng kwarto, kita niya ang itsura ni Ben. Ang mga mata nito ay nagiging pula at ang mga kamay nito ay mahaba na parang kuko ng isang halimaw. Habang nagkakagulo ang kanyang isipan, naalala ni Lara ang rosaryong binigay ng kanyang lola.
Agad niya itong kinuha mula sa kanyang bag at itinapat kay Ben. Hindi kita susukuan, Ben. Patawarin mo ako kung hindi kita nasamahan ng maayos. Pero hindi kita sasamahan sa kabilang buhay, sigaw niya habang umiiyak. Ang anino ni Ben ay biglang napaatras. Sumigaw ito ng malakas na parang nasasaktan. Hindi mo ba ako mahal, Lara? Akala ko magkasama tayo. Patuloy na nagdasal si Lara habang hawak ang rosaryo. Sa wakas, biglang naglaho si Ben at bumalik ang katahimikan sa bahay. Kinabukasan, dumiretso si Lara kay Aling Nena upang magpatulong. Sinabi niya ang lahat ng nangyari. At sinabi ni Aling Nena, "Iha, mahalaga ang pagpag, hindi dahil sa pamahiin lang, kundi para makapagpaalam ng maayos sa namatay. May mga kaluluwa na hindi basta-basta nagpapalaya." Simula noon, tuwing pupunta si Lara sa burol, sinisigurado niyang sumusunod siya sa tradisyon ng pagpag. Sa tuwing naiisip niya si Ben, napapaluha siya. Pero alam niyang ginawa niya ang tama. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.